Kumustahin naman natin sitwasyon sa Ninoy Aquino International Airport ngayong Long Undas Weekend. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Rafi, mas maluwag-luwag ngayon dito sa N A I A Terminal uh, three kung ikukumpara daw kahapon. Yan ay base sa mga nakausap natin mga security guard dito sa nasabing paliparan. Marahil daw ay marami na ang uh, nakalipad kahapon pa lamang. Ganun pa man, ay naka-full alert pa din ang pamunuan ng uh, paliparan. Patuloy pa rin kasi ang pagdating ng mga pasahero ngayong bisperas ng All Saints Day. Ayon sa Manila International Airport Authority, nasa tinatayang one point three million na mga pasahero ang inaasahan sa Ninoy Aquino Inter- International Airport mula October twenty-eight hanggang November five. Kaya di pa rin daw pwedeng magpapetiks-petiks. Paalala naman ng mga kinaukulan sa mga pasahero, dumating ng maaga sa paliparan, ideally mga tatlong oras, lalo kung international flight. Tiyaking handa ang lahat ng kinakailangan mga dokumento gaya ng boarding pass at tiyaking nakapag-fill up ng e-travel form para sa isang hassle-free na biyahe. Rafi?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Itinanggi ng Philippine Navy na nasa proteksyon ng Philippine Marine Corps si Orly Guteza. Kasunod po yan ang pahayag ni dating Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor na nasa kustodiya raw nito si Guteza. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, noong June thirty, twenty twenty, nagretiro si Guteza bilang technical sergeant. Si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior pinaimbestigahan pa raw kung nasa headquarters ng Philippine Marines si Guteza. Hindi rin daw polisiya ng A F P na magtago ng witness. Wala pang komento riyan si Defensor. Noong September twenty-five, nang lumitaw si Guteza sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Nagpakilala siyang security consultant ni dating Congressman Zaldy Co. Isiniwalat niya na male-maletang pera na tinawag nilang basura ang idineliver kay Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Parehong itinanggi ni Co at Romualdez ang paratang.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Unti-unti nang inaayos ang mga puntod na nasira ng magnitude six point nine na lindol sa Bogo, Cebu. Cecil, gaano karami yung mga nasirang puntod?
Connie, halos dalawampung libong puntod sa Corazon Cemetery ang nasira ng lindol. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, tumulong din ang lokal na pamahalaan ng Bogo City na nagbigay ng mga materyales. Mahigit limampung puntod ang kanilang napasimento hanggang kahapon. Dito sa Corazon Cemetery, inilibing ang karamihan sa mga nasawi dahil sa lindol. Dahil naman sa takot sa patuloy na aftershocks, tumumal at konti na lang ang mga negosyanteng nagbebenta ng mga bulaklak at kandila sa labas ng sementeryo. Ang iba, wala pa raw kapital. Para magtinda, para matiyak ang seguridad ng sementeryo, tuloy-tuloy ang pagbabantay ng pulisya. Ipinatupad na ang mahigpit na seguridad sa paligid ng Roman Catholic Cemetery sa Davao City. May ulat on the spot si Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel?
Cecil, nagsimula ng magsidatingan ang mga Dabawenyo sa isa sa mga pinakamalaking sementeryo sa lungsod na Roman Catholic Cemetery. Nandito rin ang musoleo ng pamilya Duterte. Mahigpit na seguridad ang ipinatutupad ng Davao Police papasok lang o papasok pa lang sa sementeryo. Isa-isang chinecheck ang mga dalang gamit. Ipinagbabawal kasi ang mga matutulis na bagay, alak, speakers at lighter. Bawal din ang pagsusuot ng jacket at pagdadala ng backpack sa loob. Maagang dumalaw ngayong araw ang mag-inang Karsonete sa puntod ng kanilang padre de pamilya na tatlumpung taon nang namatay. Mabilis lang naman nilang natunton ang puntod dahil taon-taon naman daw silang bumibisita dito. Pinili nilang bumisita ngayong araw upang hindi na makipagsiksikan sa dagsa ng mga bibisita bukas. Karamihan sa mga dumalaw ngayong araw ay nagpalinis ng mga puntod. Sa musoleo ng pamilyang Duterte, kung saan nakalibing ang mga magulang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sina dating Governor Vicente Duterte at Soledad Duterte, nakasara pa sa ngayon at wala pang mga nakasinding kandila. Cecil, ayon sa pamunuan ng sementeryo ay simula kahapon ay meron ng mga bumisita at inaasahang dadagsa pa simula bukas. At uh, bukas naman ang Roman Catholic Cemetery mula alas sais ng umaga at magsasara ito alas nuwebe ng gabi simula ngayong araw hanggang sa November three. Cecil.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V.
Every year, inaabangan syempre ang spectacular at katatakyutan fits para sa Halloween. Para sa entry ng ilang netizens at Kapuso stars, narito ang latest. Walang pakakabog sa katatakutan with glam sa isang Halloween ball, Vengeful Bride si Jillian Ward. Ala Batman villain si Kyline Alcantara at si Michelle Dee bilang clown in red and black. Black Witch si Mika Salamanca. Si Roxy Smith ginawang inspirasyon si Galinda ng Wicked.
Enid ng online series na Wednesday, pati ang Fate of Ophelia look ni Taylor Swift. Trick or treat is in the air. Sa Dinalupihan Bataan, Gina G, mapabata o matanda, may nagbihis donut pa. Ang isang netizen pinaandar ang pagka-creative online. A for effort kung manakot si Mini Sadako. A for effort din sila ng kanyang nanay sa pagbuo ng costume na inabot daw ng limang araw. Pero sabi nga ng iba online, ang tunay na horror nasa kamay raw ng mga kurakot. Engineer ang bihis ng batang si Cal na may backhoe pa na ang tatak D P W H. Ang kahulugan pala niyan, Department of Paranormal Witches and Hauntings, na nasa likod daw ng mga ghost projects. Aubrey Carampel, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Habang uh, papalapit tayo sa tanghali ay unti-unti na natin nakikita yung pagdami ng mga tao dito sa Manila North Cemetery. Isa na rito ang ating nakausap na si Nanay Victoria de la Cruz. Nataon na natin siyang nakikipagtawaran sa mga nagtitinda ng bulaklak bago pumasok dito sa Manila North Cemetery. Maayos nga daw ang latag ngayon nitong sementeryo kaya madali siyang nakapasok. Hindi naman daw kalayuan ang bahay nila rito pero hindi tulad sa mga nakaraan, eh hindi na raw niya kinailangan makipagpatintero sa mga sasakyan. Dahil medyo maaga siyang dumating, eh mabilis lang siya nakalusot sa security at uh, inspection area at nakapasok sa sementeryo. Madalas naman daw niyang dalawin ang puntod dito ng kanyang panganay na anak na nasawi dahil sa komplikasyon matapos ang uh, kanyang kidney transplant, pero iba pa rin daw ang pagdalaw sa panahon ng undas. Narito ang ating panayam kay Nanay Victoria. Namimiss niyo yung panganay niyo?
Ay, sobra. Sobra. Kaya talagang kahit hindi araw ng ano, sumasaglit ako dito.
Samantala, alamin na po natin ang latest na sitwasyon sa North Luzon Expressway. Kausapin po natin si Robin Ignacio, ang Assistant Vice President for Traffic Operations ng N L E X Corporation. Magandang tanghali at welcome po sa Balitanghali, sir. Sir.
Magandang uh, tanghali, Ma'am Connie, at uh, magandang tanghali po, po sa ating mga taga-subaybay ng Balitanghali.
Yes, Sir Robin, sa mga babiyahe pa lamang ngayong araw, kamusta po ang sitwasyon ngayon sa N L E X?
Opo, sa ngayon po dito sa ating mga papasok na toll plaza, actually uh, light na po yung pumapasok na volume. At uh, yung mga nakapasok po dito sa loob ng uh, kahabaan na po ng N L E X, meron lang po tayong uh, uh, about a kilometer na thirty to forty K P H po dito sa may uh, Marilao area, uh, kung saan nakapag-implement uh, po kami ng counterflow.
Mm-hmm.
Kasi earlier, Ma'am uh, Connie, ang uh, counterflow natin is as uh, long as from Balintawak up to Marilao. Pero ngayon, Meycauayan to Marilao na lang po. And then meron din po tayong Mer- meron din po tayong uh, counterflow sa may Candaba Viaduct.
Okay, so I see. At uh, sa tingin niyo po,
At uh, ganun din po yung from San Fernando to Dau po.
I see. Sa tingin niyo ho ba, Sir Robin, tapos na yung uh, sinasabing bulto ho ng mga pasahero na kumbaga lalabas po papunta sa mga probinsya sa norte o meron pa ho yung second wave kumbaga ng uh, dagsa?
Opo, ma'am. Sa assessment po namin, Ma'am Connie, uh, ito na po, pa, paubos na po. Talaga ang dagsa, masasabi natin na mas marami po talaga kahapon kasi umpisa noon time hanggang uh, gabi po ito at uh, yun po ang surprising po, magkabilang direksyon po nung hapon hanggang gabi dito sa bandang uh, Bocaue hanggang uh, uh, Valenzuela.
Mm-hmm. I see.
So in- inaantay na lang natin na maubos po itong uh, konting volume na nandito sa loob and then uh, magla-light traffic na po tayo.
Aha. Ah, nangyari na ho ba yun na pupwedeng sa umaga, baka natakot masyado, may mga nagdagsaan naman ho bandang gabi na?
Apo, uh, nangyari din po kanina, nag-umpisa po ulit kaninang madaling araw around uh, three A M Unti-unti na po na ulit natin nakita na tumataas yung volume po natin pero ngayon uh, pakonti na.
Mm-hmm. Alright.
So ang inaasahan naman natin yung balikan na lang po nila. So baka maaring meron na po konti bukas pero ang dagsahan pa rin po ay Sunday afternoon at saka evening.
I see. At uh, yung ating po namang uh, pagbibigat ng trapiko dyan, uh, kailan po inaasahan kayang uh, bibigat? Sabi nyo, by tomorrow, pwedeng may mga nagbabalikan na. Pero ang bulto ho ba niyan, baka sa Sunday kaya, kung may pasok na sa Monday, ano, sir?
Opo. Yes, ma'am, tama po kayo. Yung panorte, paubos na po ngayon. Pero yung mga balikan naman po, maaaring bukas meron na pong ilan na babalik po natin mga kababayan. Pero uh, expected pa rin po na ang uh, volume, yung uh, dagsa talaga is uh, Sunday ng hapon hanggang gabi at uh, maging uh, early Monday morning po.
I see. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong uh, ibinigay sa aming oras dito po sa Balitanghali. Thank you, sir.
Maraming salamat po at magandang tanghali po.
Yan po naman si uh, N L E X uh, Vice, uh, o Assistant Vice President for Traffic Operations, Robin Ignacio. Idineklarang natapos pero ghost project pala. Yan po ang nadiskubre ng mga taga-Department of Agriculture sa ilang farm-to-market road projects sa may Davao Occidental. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Batay sa record, twenty twenty-one patapos ang farm-to-market road na ito sa Davao Occidental. Pero nang puntahan ni Agriculture Secretary Kiko Laurel, nabistong ang dapat ay kalsada, nananatiling lupa at graba. Sa pag-usad nila sa isang bahagi ito naman, kitang-kitang kakabuhos lang ng semento. Ilang araw pa lang itong tapos ayon sa mga taga roon.
Sinukat din nilang kapal ng semento. eight inches ang kapal, yun nga lang, walang bakal.
May mga na-confirm talaga na wala yung project at may na-confirm din na luma na yung pondo, ibig sabihin twenty-one hanggang twenty-three, mm-hmm. pero makikita na fresh pa yung mga concrete, ibig sabihin tinatry na habulin mm-hmm. na gawin yung uh, pagsasaayos ng karsada.
Isa lamang ito sa hindi bababa sa pitong natutuklasang ghost farm to market road matapos i-audit ang apat na libong kilometro ng mga kalsadang ipinagawa mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five. Mga kalyeng kung natapos sana ay baka magpapabilis sa daloy ng mga produkto mula taniman patungo sa mga pamilihan. Makakatulong sa pagpapababa ng presyo at makapagbibigay ng mas magandang kita sa mga magsasaka. Dahil sa nabisto, babaguhin na ang kasalukuyang sistema na Department of Public Works and Highways o D P W H ang magpapatupad ng mga proyekto katuwang ang pribadong kontraktor. Sa halip, Agriculture Department na mangangasiwa ng construction ng mga farm-to-market road. Suportado ito ng D P W H.
Nag-meeting kami nung isang araw para mag-coordinate kami ng efforts sa pag-imbestiga at uh, pagsisigurado din, no, na hindi na ito mauulit.
At ang mga mapapatunayan umanong nagsabwatan.
Matatanggal sa trabaho, kakasuhan, makukulong, babawiin natin pati yung mga ari-arian nila.
Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nag-vigil sa tapat ng Department of Justice ang ilang grupo at mga kaanak ng uh, mga nawawalang sabongero. Nanawagan sila na huwag kalimutan ang mga missing uh, sabongero sa pangambang natatabunan na ito ng mga ibang isyu sa bansa. Nanawagan din silang panagutin ang mga umunoy sangkot dito. Ipinarating nila ito sa pamamagitan ng pagsabit ng poster at pagbato ng itlog sa negosyanteng si Atong Ang na itinuturong sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Meron din nagsuot ng maskara ni Ang at ni Gretchen Barretto na itinuturong kasabwat din umano sa pagkawala ng mga sabongero. Dati na itinanggi nina Ang at Barretto ang mga paratang.
Hulicam sa La Paz, Iloilo City, nakaparada sa gilid ng kalsada ang truck na yan nang biglang nasalpok ng humaharurot na S U V. Pumailalim ang harapang bahagi ng S U V na wasak at natanggalan ng mga pintuan. Sugatan ang driver at dalawa pang sakay ng S U V. Batay sa investigasyon, tumigil at naka-hazard ang truck dahil sinilip ng driver ang mga gulong nito sa harap. Napag-alaman din na nakainom ang driver ng S U V at kanyang mga kasama nang mangyari ang insidente.
Sa mga pahe- sa pasahero sa Batangas Port, huwag maging biktima sa twenty pesos modus. Base sa ilang post, may nanghihingi raw ng dalawampung piso sa mga pasahero bilang dagdag sa mga lehitimong bayarin. Ayon sa pamunuan ng pier, baka may nagpapanggap na tauhan ng Batangas Port para manloko. Nag-ikot ang Batangas Port Manager kahapon at wala naman daw nagsabi sa kanya na nabiktima sila ng ganyang modus. Paalala ng pamunuan, tangi ang taripa lang pasakay ng barko ang kailangang bayaran.
Dumaraan daw ngayon sa unos ang malaking kalakalan sa mundo ayon kay South Korean President Lee Jae-myung. Pero naniniwala siyang nasa tamang landas ang tinatahak ng mga miyembro ng APEC. At live mula sa Gyeongju, South Korea, may ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Connie, pagkakaisa at pagtutulungan daw ang sagot para magkaroon ng mas magandang hinaharap ang mga miyembro ng APEC ayon kay South Korean President Lee Jae-myung. Pasado alas nuwebe ng umaga, oras sa South Korea, pasado alas otso naman sa Pilipinas, nang magsimulang dumating sa Hwabaek International Convention Center ang mga world leaders. nine thirty-four naman oras sa Korea o eight thirty-four sa Pilipinas nang magharap sina Pangulong Bongbong Marcos at South Korean President Lee Jae-myung na nagsisilbing chair ng APEC Economic Leaders Meeting ngayong taon. Sandali nag-usap ang dalawang world leaders bago naglakad ang Pangulo sa venue ng first session ngayong pagtitipon. Hindi na dumalo sa Economic Leaders Meeting si U S President Trump. Sa halip ay nagsilbing kinatawan si U S Secretary of the Treasury Scott Bessent. Ayon kay President Lee, nasa punto raw tayo ngayon kung saan may mga malaking pagbabago sa international order. Dumadaan raw ngayon sa unos ang free trade o malayang kalakalan tulad na lamang ng mga hamon sa artificial intelligence. Pero naniniwala raw si Lee na ang sagot para malampasan ang krisis na ito ay nasa landas na tinatahak ng APEC. Malinaw raw na hindi sa lahat ng pagkakataon pare-parehas ang kanilang posisyon dahil nakasalalay ang interes ng kanya-kanyang bansa, subalit sa pamamagitan ng iisang hangarin na umunlad sa pamamagitan ng pagtutulungan, sabay-sabay raw silang titindig. At dito sa Gyeongju, South Korea, na isa ng millennium old capital, umaasa siyang makakakuha ng inspirasyon at tapang ang mga world leaders para sa mas mabuting hinaharap. Samantala, isa sa mga key agenda ng APEC ay ang creative at cultural industry, kaya naman si R M na leader ng sikat na K-pop group na B T S ay nagbigay ng keynote speech sa APEC C E O Summit. Hanggang sa venue dito sa International Media Center ay ramdam ang K-pop feels. Kabilang sa mga snacks ay ang iba't ibang flavors ng mga seaweed chips kung saan tampok sa cover ang isa pang K-pop group na Seventeen.
Connie, sa kasalukuyan ay uh, twelve fifty-four ng uh, tanghali dito sa South Korea at dyan naman sa Pilipinas ay eleven fifty-four ng umaga. Mahigpit, Connie, ang pinatutupad na seguridad dito sa Gyeongju at uh, sa impormasyon ng ating natanggap ay nasa fourteen thousand mga police officers ang naririto para magbigay ng seguridad sa mga world leaders, pati na rin sa mga delegasyon na nandito. Mamayang hapon ay inaasahang magbibigay ng special remarks si Pangulong Bongbong Marcos sa APEC C E O Summit, habang mamayang gabi naman ay magkakaroon ng evening gala ang mga world leaders. Mula rito sa South Korea, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Hebigat na traffic ang naranasan ng mga motorista at biyaherong pauwi para sa Undas sa bahagi ng Maharlika Highway sa Lopez, Quezon. Inabot ng dalawang oras o mahigit pa ang dalawampung minuto lang sanang biyahe papunta sa katabing bayan ng Calauag. Bukod sa pagdami ng mga motorista, may mga lubak pa raw sa kalsada na lalong nakapagpabagal sa trapiko. Apektado niya ng mga pauwi sa Bicol, Visayas at Mindanao. Gayun din ang mga bus na paluwas ng Maynila. Patuloy ang pagbabantay ng pulisya upang hindi na lumala ang problema sa traffic doon.
Sa mga customer ng Meralco, maghanda na po sa inaasahang dagdag singil sa Nobyembre. Bukod yan po ng dagdag singil sa Feed-in Tariff Allowance o FIT-All na inaprubahan ng Energy Regulatory Commission. Ang FIT-All ay pass-through charges na idinadaan sa Meralco para singilin ang consumers para ipambayad sa producers ng renewable energy. Isinasapinal ng Meralco ang halaga ng kanilang singil sa kuryente. Dalawamput pitong driver ang nagpositibo sa drug test ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Zamboanga Peninsula. Ayon sa P D E A Region nine, mahigit isang libo't dalawang daang driver ang nag-drug test sa rehiyon. Matapos magpositibo ng ilang driver, kinumpiska ng Land Transportation Office ang kanilang mga lisensya. Magkakaroon pa ng confirmatory test. Kung sakaling magpositibo ulit, posi- posibleng tuluyan ng bawiin ng L T O ang kanilang lisensya. Nag-inspeksyon din sa mga terminal ng bus ang Movie and Television Review and Classification Board. Yan ay para matiyak na sumusunod sa content regulations ang mga ipinalalabas sa mga telebisyon sa terminal at mga bus. Dapat ay nasa rated G o General Audience at P G o Parental Guidance lang ang mga palabas. Kabilang sa mga pinuntahang terminal ay sa Maynila, Caloocan, Pasay at Quezon City. Walang nakitang mga paglabag sa inspeksyon.
Scary at fun andar ang ilang sparkle artists sa Shake, Rattle and Ball twenty twenty-five. Kabilang sa mga naki-fun sa Once Upon a Time theme si Michelle Dee. Mula sa pagiging fashionable chic at beauty queen, nag-transform siya bilang isang girl with spikes. Celestial Angel naman ang peg ni T J Marquez. Hindi rin nagpahuli si Tim Yap sa kanyang ancient soldier outfit. Si Jay Ortega naging Disney prince sa kanyang Aladdin costume. Fierce as warrior naman ang peg ni Matthew Uy.
At eto na ang ilang pumatok na costume natin this year.
Isang Holy Win sa Taguig at isang Foulyween sa Leyte.
Ayan, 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 ayan. May paandar sa basura. Ayan ang pinatunayan na accountancy uh, student na si Jay Lasaka mula Tacloban. Wagi bilang funniest costume sa kanilang Halloween party ang kanyang ostrich costume na gawa lang sa ilang o sa isang trash bag at sandamakmak na creativity. Hindi halatang last minute ang obra dahil may dineliver pang reveal.
Good vibes naman ang na cutie cam moment sa Taguig. Ang isang naka-spooky madre costume nakatagpo ng mga totoong madre. Si cosplayer wala katakot-takot na nagmano kina sister. Ang parehong video, daan-daang libo na ang views. Deserve maging trending!
Trending! Ayan, ingat po tayong lahat mga kapuso ha. Lalo na dun sa mga magko-costume, baka <laughs> kung sino yung magulat nyo.
Oo.
<laughs>